Okay, shh, pakitawag mo na lahat. Pakitawag mo na lahat.
Basta, tawag na muna ni Derek. Halika muna, duman tayo.
Okay? Ilan ang mga tao sa labas?
Meron tayong ano sir, twenty-four thousand po na nag-audition dyan po sa labas.
twenty-four thousand? <laughs> Anyway, anyway, ayun na ba lahat? Halika.
Yes, Direk!
So, ayon sa source natin, meron twenty-four thousand na katao dyan sa labas na nag-audition. Okay? So, gaya ng dati, tanungin nyo lang ng mga walang kwentang bagay, tapos paalisin nyo na. Okay? Yes ba yan? Wala naman tayo kukunin sa mga yan eh. <laughs> Okay? Alas diyes, magliligpit na ta.
Sir, excuse. Hindi po tayo kukuha sa mga nag-audition po sa labas?
<laughs> Bago ba to? Bago ka ba? Alam mo, hindi naman kumukuha ang P B B ng mga nag-audition na yan. Ano lang to eh? Publicity stunt. May masabi lang na nag-audition. Alam mo yun, dati pa namin to ginagawa. Ano ka ba?
Eh sir, sayang naman po yung oras nila. Naghihintay po sila nun.
Wala akong pake! Bakit ako kukuha dyan ng kung sino-sino na hindi ko kilala? Kung pwede naman akong kumuha sa kakilala na kakilala ko, di ba? Lalakas pa ako sa kanya. Bakir. <laughs> At kung gusto pa talaga nila ulit, pwede naman sila mag-audition sa susunod na P B B. Maraming beses naman to eh.
Sabi niyo po, hindi naman po kayo kumukuha sa mga nag-audition.
Kaya nga. <laughs> Sino ba may tanong? Yung mga pangit na yan, hindi yan makakapasok. Dahil alam nyo naman, gwapo at magaganda lang ang nakakapasok sa P B B. Di ba? <laughs>